Ayon mismo sa Guinness Book of World Record, ang Bible ang pinakamabenta sa lahat ng panahon, na kung saan mayroong isang lugar sa pagitan ng 5 at 7 bilyon hanggang sa kasalukuyan. Hindi mo na kailangang maging relihiyoso upang malaman ang pinakasikat itong kwento, na kung saan marami sa mga ito ang tinahi ang kanilang mga sarili sa mas malawak na kultura sa buong mundo. Banggitin na lang natin ang Noah's Ark at David at Goliath sa sino man at malamang malalaman nila ang inyong pinag-uusapan. At syempre sa loob ng maraming taon, nagkaroon ng debate tungkol sa accuracy ng kasaysayan ng Bible. Ito ay isinulat sa paglipas ng mga siglo ng maraming authors na kung saan kadalasang lumipas na ang mga pangyayaring inilarawan. At sa mga nagdaang panahon, ang debate na ito ay nagkaroon ng nakakagulat na resulta. Dahil na rin ng scientific research, ay nagsimulang magmungkahi na marami sa mga pinakatanyag na mga pangyayari sa Bible ay tunay na naganap. Kaya naman sa ngayon sa Noel Polo TV, tutuklasin natin ang 9 na kilalang pangyayari sa Bible na kung saan natuklasan ng modern science ang ebidensya. Kaya naman sit back, relax at mag-subscribe at samahan mo na rin ang pag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number 1, The Great Flood. Ang malaking baha marahil ang pinakakilalang kwento sa kabuuan ng Bible na makikita sa aklat ng Genesis chapter 6 hanggang 9. Dito, 10 generation pagkatapos ng paglikha ng sangkatauhan, nakikita ng Diyos na ang lupa ay naging masama at kurap. Kaya naman siya ay nag-decide na ito ay sirain ng baha. Ayon mismo sa Diyos, aking lilipulin sa balat ng lupa ang sangkatauhan na aking nilikha at kasama nila ang mga hayop, mga ibon, mga creature na gumagalaw sa ibabaw ng lupa, sapagkat pinagsisihan ko na sila ay aking ginawa. Ang Diyos ay nakahanap lamang ng isang karapat-dapat na iligtas, isang lalaking nagngangalang Noah. Inutusan niya si Noah na gumawa ng ark upang makaligtas sa baha at dalhin dito ang kanyang pamilya, kasama ang dalawa sa bawat hayop sa mundo. At nang nakumpleto na nga ni Noah ang ark, nagsimula na dito ang pagbaha. At noong araw na yon, ang lahat ng bukal sa kailaliman ay bumubulusok at ang lahat ng mga floodgates sa kalangitan ay nabuksan at bumuhos ang ulan sa lupa ng 40 araw at 40 gabi. Ang resulta ng mga bagay na ito ay talagang naging sakuna dahil ang bawat bagay na may buhay sa balat ng lupa ay nalipol. Kasama na rito ang mga tao at ang mga hayop at ang mga creature na gumagalaw sa lupa at ang mga ibon ay napawi sa lupa. At tanging si Noah lamang ang natira at ang kanyang mga kasama sa arka.
Nang sa wakas ng ang tubig baha ay humupa na, at ang kwento ay nagtapos sa paglabas ni Noah mula sa arka kasama ang kanyang pamilya upang simulan ang pagpaparami sa lupa. At kahit na ang kwento ng Ark ni Noah ay talagang kakaiba, matagal nang iginigiit ng mga scholar na hindi talaga ito nangyari, na kung saan ang kwento ay higit pa sa alamat. Gayunpaman ang opinion na ito ay nagsimulang magbago noong taong 2000 nang ang dalawang geologist mula sa Columbia University na nagngangalang Walter Pitman at William Ryan ay nagsimula ng pag-aaral ng mga pangunahing sample na kinuha mula sa ilalim ng Black Sea. Ang kakaiba dito, natuklasan nila sa kailaliman ng dagat ang isang layer ng putik na karaniwang matatagpuan sa mga river deltas. At sa loob nga ng layer na ito, mayroong mga shells at mollusk na kadalasang nakikita sa sariwang tubig. At ito ay nagmumungkahi na sa isang punto sa nakaraan, ang Black Sea ay hindi tubig alat. Subalit isang freshwater lake na sumusuporta sa isang lugar ng mayamang lupang sakahan. Gamit ang information na ito kasama ang iba pang mga geological evidence mula sa rehiyon na nakolekta ng mga nakaraang pag-aaral, si Pitman at Ryan ay nagsimulang bumuo ng isang hindi kapani-paniwalang teori sa kung ano ang nangyari. Noong mga unang panahon, ang Black Sea ay isang freshwater lake na nahiwalay sa tubig alat ng Mediterranean sa pamamagitan ng isang strip ng lupa na kilala bilang Bosporus Strait. At sa pagtatapos nga ng huling Ice Age, humigit kumulang 10,000 taon na ang nakakalipas nang nagsimulang matunaw ang yelo sa Northern Hemisphere at ang mga level ng tubig sa buong mundo ay nagsimulang tumaas. Ang water level ng Mediterranean ay tumaas ng husto at ito ay bumagsak sa Bosporus Strait at binaha ang buong Black Sea sa ibaba. At nang walang babala, ang tubig ay nagsimulang umagos ang higit 200 beses ng lakas ng Niagara Falls. At sa loob lamang nga ng isang araw, sapat na tubig ang nakapasok sa Black Sea sa basin at sinakop nito ang isang lugar na kasing laki ng Manhattan. At sa loob lamang ng isang taon, humigit kumulang 60,000 square miles ang lumubog sa ilalim ng tubig. Ang nakakagulat na theory na ito ay agad na nakakuha ng atensyon ng pinakasikat na marine scientist sa mundo. At ito na nga si Robert Ballard. Si Ballard ang taong tumunton sa lumubog na labi ng Titanic noong 1985, pati na rin ng maraming iba pang mga nawalang wreck sa buong mundo. At sa pagsasaliksik na rin nila Pitman at Ryan, naglakbay si Ballard sa Black Sea upang pag-aralan pa ang mga teorya. Siya at ang kanyang team ay nagsimula na tanawin ang sahig ng dagat gamit ang isang sonar scanner na nakamount sa isang barko. At sa maikling panahon, nakakita sila ng isang bagay na nakakagulat na higit 300 talampakan lamang sa ilalim ng dagat. At doon nakita nila ang mga labi ng isang sinaunang gusali. At sa kanilang paggalugad pa, nakita din nila ang mga labi ng mga stone tools at ceramic na nagkalat sa buong paligid. Ayon mismo kay Ballard, malinaw ang ibig sabihin ng mga bagay na ito. Ang tinitignan natin ay isang kultura na tiyak na libo-libong taon na ang tanda. At para makahanap tayo ng isang istruktura sa 150 meters ng tubig, ito ay nangangahulugan na ang mga taong ito ay tiyak na nakatira doon bago ito bumaha. Subalit kahit ganun, hindi pa sila tumigil dito. At sa kanilang pagpapatuloy, nagsagawa sila ng carbon dating sa mga shells at freshwater mollusks na nabanggit ni Ryan at Pitman. Pati na rin ang mga shell ng saltwater mollusks na matatagpuan sa mga layer ng seafloor.
Ang hindi kapanipaniwala dito, nalaman nila na hindi lamang mas matanda ang mga freshwater mollusk kaysa sa tubig alat. Subalit ang lahat ng mga mollusk na ito ay magkakaparehong edad at ang ibig sabihin lamang nito ay namatay sila sa parehong oras. Para kay Ballard, pinatutunayan nito na namatay sila bilang resulta ng biglaang pagbaha. Dahil kung sila ay namatay ng dahan-dahan dahil sa unti-unting pagtaas ng tubig, ang kanilang mga edad ay dapat na magkaiba. Sa unang pagkakataon, isang tiyak na patunay na lumitaw ang isang baha sa Black Sea, isang tiyak na maaring bumuo ng pundasyon ng biblical story ng Noah's Ark. Gayunpaman, iginigiit ng maraming mga siyentipiko na mayroong isang mahalagang hindi pagkakapare-pareho. Habang ang evidence na ito ay nagpakita ng isang regional flood, hindi ito nagbigay ng katibayan para sa pandaigdigang baha na inilarawan sa Bible, na kung saan gaya ng sinabi ng Genesis, ang tubig ay tumaas ng husto sa lupa at ang lahat ng matataas sa bundok sa ilalim ng buong langit ay natakpan. Ngayon, ang Bible ay hindi lamang ang lugar na kung saan lumilitaw ang isang kwento ng global flood. Dahil sa katunayan sa loob ng maraming kultura sa mundo at sa buong kasaysayan mayroong katulad na kwento. Mula sa mga civilization ng ancient Mesopotamia, Greece at Rome at marami pang iba. At ang pinakakamangha-mangha sa lahat ay hindi lamang ang lahat ng kultura na ito ay may bahang kwento, subalit sa halos bawat isa. Ang kwento ay palaging nagsabi ng isang solong tao tulad ni Noah at ang kanyang pamilya na nakaligtas sa baha at halos palaging nasa bangka. At ang kakaiba pa dito, sa mga taon mula noong ipinakita nina Ballard at Pittman at Ryan na naganap ang isang malaking baha sa rehiyon ng Black Sea, ang mga katulad na ebidensya ay nagsimulang lumabas mula sa mga lugar sa buong mundo. Sa mga lugar na kung saan ang mga katulad na pandaigdigang alamat ng baha ay matagal nang umiral. Noong 2016, natuklasan ng mga mananaliksik sa China ang isang ebidensya ng isang catastrophic flood na may taas sa 800 feet sa Yellow River mga libong taon na, na tila nagpapatunay ng makasaysayang batayan ng alamat ng baha sa China na may sarili nitong figura na katulad ni Noah na si Emperor Yu. Noong 2020 din, lumitaw din ang isang ebidensya ng isang napakalaking baha sa Central Andean Plateau sa South America, na kung saan minsang binanggit ng mga Inca ang tungkol sa isang pamilyang nakaligtas sa isang global flood noong unang panahon. At noong 2023, inihayag ng mga researchers sa India na kinukumpirma nila ang sinuunang alamat ng Hindu, na kung saan ang isang figura na nagngangalang Manu ay nakaligtas sa isang pandaigdigang baha sa pamamagitan ng pagtuklas ng ebidensya ng isang napakalakas na baha na humantong sa pagkawala ng Saraswati River libo-libong taon na ang nakakalipas. Parang halos bawat taon, bagong ebidensya ang lumilitaw na tila nagpapatunay sa pandaigdigang mga kwento ng baha ng mga kultura sa buong mundo. Ang ibig sabihin ba nito ay napatunay na ang biblical story ni Noah ay tunay na totoo? Alam nating tiyak na naganap ang baha sa rehiyon ng Black Sea. At kung mas maraming ebidensya na lumalabas, mas tila ito ay talagang isang pandaigdigang baha gaya ng sinabi ng Bible.
At sa alinmang kaso, mayroong isang kritikal na tanong na dapat isaalang-alang. Paano ang mga kultura sa buong mundo, mga kulturang hindi kailanman nagkakilala, ay gumawa ng eksaktong parehong kwento ng isang global flood na nakaligtas sa pamamagitan ng isang special na tao? Posible ba na ang kwento na ito ay nagmula sa isang mas lumang pinagmulan? At kung gayon, sino? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.